Three, two, one.
Ayun, ayun, ayun mga kasuke, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ngayon po ay andito tayo sa Imus Market. Titingin tayo ng magagandang isda, mga kasuke. Ayun mga kasuke, meron tayo ritong tuna sa mga bago dyan ha. Palambing naman po, palike and subscribe po. At sa mga katulad kong labor at sa mga katulad kong nagtatrabaho sa palengke, magandang umaga po. Nagkape na ba ang lahat? Ayun mga kasuke, meron tayong tambakol tulingan mga kasuke oh. Napakaganda nito pang ginataan. Meron din tayo rito mga kasuking belly salmon. Sa mga mahilig magsigang dyan, try nyo to mga kasuke. Meron din tayo rito pampano white mga kasuke. 400 to 380 ang mga kilo mga kasuke. Depende naman sa inyo yan mga kasuke kung gaano kagaling kayo tumawad ng isda. Meron ding ulo ng salmon. Dalagang bukid, 350 po ang kilo ngayon. Dito lang yan kay Boss John eh. Meron din siyang lapu-lapong pula. 450 ang kilo mga kasuke. Lahat ng paninda rito sa Imus Market ng isda, lahat ng klase, manok, baboy, may tawad pa. Kahit wala kayong kasalanan, pwede kayong humingi ng tawad. Magandang umaga, madam. Morning, madam. Nagkape na kayo, madam? Madam? Kaya mga kasuke, kung hindi ka pa nakapamasyal dito sa palengke or kung taga rito ka sa palengke ng Imus, kailangan kilala nyo si madam. Busy-busy si Kuya Otek mga kasuke dahil wala pang customer. Bangus, Dagupan. Ayan mga kasuke, ang daming bangus oh. Yan yung ano rito, oh. Kilalang kilala sa bangusan mga kasuke. Hanapin nyo lang si Boss Otek. Tilapia ang buhay.
Ay, 6 na piraso.
Buhay na buhay yung mga tilapia oh. Ayan mga kasuke, magkakatabi lang yung bangusan at tilapiyaan dito.
Pero may babalik yan, may pag
Boss Tasyo ang malakas. Meron na si Jim ng boneless bangus.
Sa mga magbabangus dyan mga kasuke, ang lalaki ng boneless bangus natin ngayon. Meron din tayong tilapiyang Batangas, buhay na buhay mga kasuke. 150 to 140 po ang kilo. Sarap to pang ihaw o kaya ginataan mga kasuke.
Please.
Mga kasuke, si Ambal merong pusit. Saan pusit to, idol?
Tunay na pusit yan.
Saan galing to?
Dito lang yan.
Dito lang. Hindi galing sa Bicol?
Hindi yan galing Bicol. Pag may ang Bicol, be, itlogan.
Ha?
Itlogan. Pag Bicol, malalaki.
Ayan. Yan, pusit dito lang daw yan mga kasuke. Hindi siya sa Bicol galing ha. Bisugo, saan galing?
Ayan ang ano, Bicol.
Bicol din.
Yan ang Bicol.
Saan kaya sa Bicol ang bisugo ni Ambal?
Ayun ang hindi ko alam. Siyempre, basta Bicol, alam ko na.
Ayan, hanapin nyo lang po yung tindera na to.
Ay, Bicol.
Sa mga laging namamalingki ha, mga kasuke.
Oh, kilala na ako niya mga kasuki eh. Followers niyo din ako eh.
Dito lang yan sa Imus Market.
Followers niyo rin ako mga kasuki. Isa ako sa mga followers ni Kasuki.
Subscribers din natin yan. Ayan. Sa mga baguhan lang ha. Baka naman, pa-like and subscribe.
Man? Lang?
Ang gaganda ng isda ni Ambal oh. Galunggong. Pampano. Magkano kilo ngayon ng pampano, idol?
450, 440. Ayan, naglalaro sa 440, 50.
440. Mula nung napatulpon, medyo tumaas-taas ano.
Oo. Oo, si Kasuki ito. Kasi, hanahanap.
Ayan mga kasuke, baka gusto nyo mamili, hanapin nyo lang si Ambal. Maraming isdang magaganda. Merong lapu-lapong pula, saka maya-maya.
Maya-maya. Ito, lapu-lapu. Ganda ng lapu-lapu natin.
Maganda oh. Sariwa.
Ganda niyan. Dalagang bukid. Ang kapal.
Dalagang lapad, no?
Ito, oh. Lapad na lapad talaga, oh.
Magkano kilo dyan, idol?
Ito, 360 lang. Bibigay ko na.
360. Ito yung labahita.
Labahita, oh, 360. May 350.
360. Kaya mga kasuke, sariwa lahat.
Ganda yan.
Shout out kay Ate Emily na busy-busy. Yung sukli, naibigay mo na ba?
Ma'am, binigay ko na lang yung 500.
Hipon, sariwang hipon.
Okay na. Uwi ka?
Pangsigang. Meron din bisugo si ate. Malalaki mga kasuke. Oh.
Wala lang. Inano ko lang kung ilang klase ng
Sap-sap mga kasuke sa mga magsasabaw dyan. Oh. Talbos ng kamote ang katapat.
Ano yan?
168 mga kasuki. 160 bibigay na yan. Yon, shout out kay Boss Enrico at kay Idol. Good morning, Idol. Anong isda yan, Idol?
Ito sabi ko ngayon, kung nasan man sila, pumunta na kayo.
Lorong-lorong.
Lorong-lorong daw mga kasuki.
Yan ang isdang lorong-lorong.
Masarap yan pang sugba.
Pangsugba, gata.
Lami kayo. La, basa pa.
Lamay kayo. Lorong-lorong.
Unsa, unsa?
Lorong-lorong.
Aday, wag kang magalaw day, kay may langaw day oh. Kay ayan na, may langaw mga kasuki, papaluin lang natin. Kala ko malinis na rito. May langaw pa rin. Oh, lapit, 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 lapit.
Tigil, Mac.
Ay, ano ba yan? Ah, nunal pala yan. Akala ko. Yan, may dalagang buko din si Boss Raquel. Tapos, pangkilaw. Ayan mga kasuki.
Madam, saan ilalagay ang batas?
Nagagalit po yung ali mga kasuki.
Madam, saan ilalagay ang batas? Sa
May kaaway mga kasuki. Sino kayang kaaway niyo? Ayan mga kasuki. Meron pong kaaway si ate.
Away talaga.
Sino kayang kaaway nun? Kaaway ka ba nun, idol?
Hindi.
Ay, tropa natin yan, di ba?
260 po, madam.
Ang gaganda ng isda ni Idol, oh. Ni Idol Kapalengke Vlog. Pa-subscribe po ni Kapalengke Vlog. Pahanap ng kanyang YouTube channel. Ayan po. Sa mga mahilig yan manood ng mga malalaking isdang ini-slice. Meron tayo niyan dito sa Imus Market. Yan ang master dito, oh. Nag-i-slice siya ng blue marlin, tuna, tanigi, mga lahat ng mga lalaking isda. Dalhin nyo lang dito kay boss. Maganda isda, oh.